Hi guys, pupunta nga pala kami ng Atulayan dito sa Sangay, CamSur. Sobrang lagi ko yung nakikita at nadadaanan pero ngayon mapupuntahan na namin. Ganyan naman yung dala ko guys, so overnight lang naman kami pero ang dami kong dala. Ganoon talaga diba, para mas marami kang pagpipilian. <laughs> Sa wakas matutuloy na rin kami kasi ang tagal-tagal ko talaga inaasam yung Atulayan na yan kasi white beach yan and island talaga yung kaya magbabangka kami later. Sabi ng ate ko is 30 minutes daw yung biyahe. Ayan guys, sila ate saka si mama nag-ready na. Wala ngayong kuryente dito kaya sobrang init. Ayan na yun naman yung pamangkin ko. Ayan, saka si Kyra. Hi Kai! Hey mother! May balat sa puwet, umuulan. Maalon dun ma, yari ka. <laughs> Ha? 1, 2, 3, go. So ayan na guys, paalis na rin kami. Ayan. Natigil lang namin yung ulan. Dapat guys, ano, sasakay kami ng bangka sa ano, sa Nato Port. Yun nga lang talaga is mahirap yung parking doon. Kaya pupunta kami sa Sibaguan. Doon kami magpa-park para mas malapit sa Atulayan. So sobrang dami na namin dala. Siksikan na yan, oh. Grabe, parang uulan pa ata. Wag naman please. Para hindi maalon. Grabe naman yung ulan guys, so mag-island pa naman kami, babangka. Kaso tingnan nyo naman nakakatakot pag ganito. Kalakas yung ulan. Nag-stop over muna kami dito guys sa Petron sa Sangay. Kasi tingnan nyo naman, oh, grabe. Ang lakas talaga ng ulan. Naulanan sila. Sila father. Oh, ito si RC.
Sabi nito?
Oh no. Andito na kami sa Sibaguan guys. Kasi tingnan nyo naman, oh, grabe yung ulan. Ang lakas ng ulan. Kyra, lakas ulan. Lakas ng ulan guys. Grabe. Dito na din sila. Oh, diba? <laughs> Sana matuloy kami sa ano, Atulayan guys. Lakad na kami kasi second batch yung kumahuhuli, tas first batch kami kaya maglalakad kami. Wala rin, basang-basa rin yung mga ano, mga gamit namin. <laughs> Mother, patingin ng mukha mo. <laughs> For the walk.
Ginusto nyo yan eh.
<laughs> For the lakad muna kami guys kasi ano, pababa pa kami para makasakay na sa bangka. Oh ma, let's go. <laughs> Akin na nga yan, nakakaawa ka naman. Akin na.
Bakit?
Oh, niregla.
Bakit natapon yan?
<laughs>
Naliligo na.
Parang dyan ata kami sasakay guys. Ayun, nasa may dulo. Grabe, treasure to guys ha. <laughs> Pababa na kami para ano.
Sabi ko kay ano,
Dahil hinihintay na kami ng ano, ng bangka.
paalala mo sa akin yung
Let's go. Sana hindi na umulan.
control.
<laughs> Ano mo, okay ka pa? For the walk muna. Nakakatakot yung bangka guys. Sana ano, hindi maalon. Pero tahimik naman siya. Masakit ako to oh. Sobrang ganda ng view. Wow. Masakit pa naman kano niyan, braso.
Biniringkit mo pa ako.
<laughs> Asan?
Mama.
Ano, saan niya nilagay?
Grabe nakakatakot guys.
Tapos yung mga sabunan namin, yung isang bag.
Ooh. Oh no.
Di ba, inayos ko na lahat doon sa baba. Oh, pinaratong ko doon, gabos.
Nakakatakot. <laughs>
Si Papa Mulat nagkarga, karga, karga.
Oh no. Dito na rin kami sa Atulayan. Sobrang ganda dito. Tingnan nyo naman. Maliit lang siya na island. Pero grabe, sobrang white sand siya. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayun oh. Wow, ganda. Papakita ko sa inyo yung background. Wow, background. Yung view pala. Ayun oh. Shit, wow. Nice one. Ganda. Oh, look at the sand. Ang ganda kayo. White sand, di ba kayo, no? Linaw, sarap maligo. Lalo na kalmado lang siya ngayon kasi ano, umulan siya. Ayan oh. Ganda. Hi, Kai. Kaira. Hi. And ayan yung sinakyan namin. Babalik pa yan kasi meron pang naiwan doon. Grabe, sobrang ganda dito. Ito yung inaasam-asam ko talagang puntahan. Ito mo ngayon, napuntahan ko na. Papakita ko sa inyo yung buong Atulayan. Lalo na guys yung ano, yung bundok dyan, ayan. Diyan kami galing. And 20 minutes yung biyahe dito. Ligo na bayi.
Nagtatampo daw siya.
Kera, Jedi. Kera, biglang umabot yung ano kay. Alin? Kaya nga eh. Sobrang tahimik dito. Saka hindi siya maalon guys. Ayun yung nagustuhan ko. O diba, sobrang ano, amazing. Sobrang peaceful. Wow. Ito na yung sunset. Sunset. Ande. Uy, gagi, ang ganda. Para siyang ano, yung sa ibang bansa. Yung parang may ilaw. Parang ganun. Ewan ko anong tawag doon. Wow, amazing.
So ayun guys, naglakad-lakad muna kami. Explore lang. Ayun, tingnan niyo yung tubig oh. O diba? Sobrang linaw talaga. Oh, sana all naliligo. Oh, si mother. Tingnan niyo oh.
Wow! Naalog!
Wow, ay ang dami oh.
Di pa kita mo, dati wala.
Pag madilim maganda. Oh. Tingnan niyo dito guys, oh, wala.
Wow guys!
<laughs> Oh, ayan oh.
<laughs> Oh, wow guys!
Wow. <laughs> Ang ganda.
<laughs> Dito lang yan.
Dito lang yan sa ano, Atulayan.
Dito, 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 dito.
Katulayan.
Isa pa.
Ako daw mag-video nga.
Ayun oh, ang dami.
Di ba guys, ang dami. Bili na kayo.
Sige, talon ka, talon ka.
Tingnan nyo.
<laughs> Bili na kayo ng produkto niya.
<laughs> Oh!
Ayun oh. Anong tawag dyan?
Ay, wala.
Ayun oh, laki oh. Ayun oh. Ang galing, kulay blue.
Ano, oh, oh.
Pag inapakan nyo siya, tingnan mo. Ayun oh. Lumalabas yung kulay. Ayun oh.
Kuya Mick, ba't wala sa'yo?
Ano, ano, oh.
Ah.
Diba, ang dami, oo.
Kuya, takpan mo nga, kuya. Ayun, oh.
Ayun oh, di ba?
Wala na.
Makita mo siya pag nasa ano, yan, pag madilim.
Kailangan maganda madilim eh. Ay, di ba, ano, mamayang madaling araw, no?
Takpan mo yung ilaw.